Ayan na! Ayan na! Hello mga langga, magro-roast chicken tayo. Binabad ko muna siya ng mga recado. So, ayun mga langga, binabad natin yan ng uh, one hour mahigit or pwede nga two hours para manuot yung lasa. Ang nilagyan ko lang naman ng toyo, suka at ano yan, yung pampalasa, pampatimpla niya para medyo masarap.
Ang
So, ayan na, after two hours yata yun, ayan na yung ating pangpalaman at saka pampa, pam, pampahid ba ng katawan ng manok.
Tapos ang ating mga rekado, palaman lagyan ko ng uh, tanglad.
Yan yung, yan yung ating mga rekado na yan.
Ng sauce. Buksan mo lang
Tapos meron tayong oyster sauce. Nilagyan ko rin ng tanglad.
Ito yung paminta
Ay, nagayat lang ako ng sibuyas, bawang, luya, tapos asin, petsin, tapos uh, chili powder.
powder na
Yun. At chili powder pala. So ayun, syempre bago natin lagyan ng palaman yan, patulo muna natin yan. Tapos punasan para medyo na hindi masyado magtutubig ba, hindi masyado magsasabaw dun sa ano, air fryer. So ayan, nilagay na, ilagay natin yung ating uh, tanglad. Gusto ko nga dapat yung ano, uh, patatas ang ilagay ko dapat yan, patatas. Eh, wala akong patatas, so ginawa ko na sariling version ko na <laughs> pangpalaman. Sabi nga ng mga anak ko, lasang adobo daw. <laughs> Eh, hindi para pampawala din naman ng lasa, di ba, pag palaman dyan sa loob. Tsaka mabango ang aroma niya pag ano, may tanglad. No. Ay, hindi ko na tinahi yan mga langga. Ang ginawa ko lang yung toothpick. Yan, oh. Yun yung pinag, pinagkipot ko dun sa nilagyan ko ng palaman. Kasi pag hindi mo lagyan ng, hindi mo isarado, baka matapon ba. Mainam na yung nakasarado. So, ayun, inoperahan, char. <laughs> Pero tinutusok-tusok mo muna yung manok ha, para nung bago ibabad. Para yung lasa nung tinimpla mo, nung nakababad pa siya, manuot. Ayun, parang may lasa talaga siya after mo maluto yung manok. Dalawang beses ko na itong ginawa kasi napanood ko to kay ano, Chef Oba. Obang ba yun? Oo, parang ganun. Hmm. So, ayun.
Uh, isasalang na natin yan. Madali lang naman kung may air fryer lang kayo, no? Pwede pa, pwede tayong kumain ng lechong manok pag meron, hindi lang sa turbo, di ba?
Ito na yung tsura nito after thirty minutes.
Tsaka hindi na tayo bibili kasi pag litson ang mahal.
Baliktarin natin. Tapos lagyan ng sauce.
So, ayun na yung first ano na yan, thirty minutes. Ang ano pala, thirty minutes baliktaran. So, bali one hour. Tapos, another ten minutes, baliktaran na naman. So, bali, aano siya ng isang, isang oras, uh, one hour and twenty minutes ng pagka, uh, cook mo sa kanya. Bali-baliktarin lang, tapos lagyan, maganda sana kung may pamunas ka na ano dyan eh, brush na pang pamunas ng ano. Wala akong ganun eh, kaya kutsa-kutsara lang saka kinakamay-kamay na. <laughs> Ayan, last na ano na lang yan, last na salang ng tigte ten. So, ayun na, yung luto na nga yan, yung ating ano. Tapos, yung sauce niyan, saka yung natirang sauce niyan, ginisa ko muna, I mean, para magandang ano, pang sauce din niya.
Another ten minutes. Last na to.
So, ayun, habang nag-ano na, yun na nga, luto na. Tinanggal ko pala yung ano niyan. May sabaw ng konti eh. Kaya tinanggal ko. So, ayun lang, na-share ko lang ay ang aking
O, ten minutes na lang.
pagluluto ng chicken roasted.
Gagawa ng sauce.